Wow, may ebidensya pala, Catholic ang lipat eh. Pero ang tanong, meron akong copy ng Converts Catechism. Yung pala, doon sa part na yon, after nung sabihin ng mga Roman Catholic na binago namin ang Sabbath tungo sa Sunday. Ngunit, kailan nagsimula ang pagbabagong ito? Yun na, pag tinuloy mo, yun ang tinatanong, kailan naganap yung pagbabago? Pag Adventist ang sasagot, sabi na, nung panahon ni Constantine.
Hmm.
Pero pag sa Converts Catechism mismo, pabasahin natin sa mga Adventist, ang sabi ng Catholic, nagsimula ang pagbabago nito ayon sa kapangyarihan at authority na binigay kay Pedro sa panahon ng mga apostol.
Iba.
Kailan daw nagbago ayon doon sa katekismo, naganap ang pagbabago? Hindi sa panahon ni Constantine, sabi ng <laughs> katekismo na binabasa nyo. Ito ay naganap sa panahon ni Pedro. Dahil siya nga daw po ang inatasan at naging foundation ng Roman Catholic Church. Sa panahon pa ni Pedro, ibig sabihin, ang pag-change ng Sabbath to Sunday in first century. Pero pag alam mo, ilapit mo sa mga Adventist yan, kung kayo po ang tatanungin, kailan naganap ang pagbabago? Kay Constantine. Tanong, ganyan ba sa claim ng Roman Catholic Church? Kung Roman Catholic tatanungin nyo kung kailan nag-change, hindi na sasabihin kay Constantine sa panahon niya. Kundi sabihin nila panahon ni Pedro. <laughs> Nung panahon ng apostol.